Good morning mga kafambam. Today is September one, twenty twenty-four Sunday. Kain muna tayo ng breakfast. Ah, ano sa mga? It's almost five thirty, five thirty in the morning. Today ang celebration ng Biyaya Animal Care, yung second anniversary nila. Dun nga sa Free Kapon, no? Medyo marami to, grabe. Mga nasa two thousand slots yata yung pina-reserve ni Biyaya. So, agahan lang natin para kung matapos tayo ng maaga, uwi tayo ng maaga para makapagpahinga din si Snowy. So, based sa Facebook page nila, sabi nila, antabay lang daw sila around mga after lunch, baka mag-open sila for walk-ins. Yun ako malamang dadagsain din sila. So, sa ngayon, si Snowy muna yung ating ipapakapon. So, nandun naman ako siguro mga after lunch eh. Mag-aantabay din ako. Then, balak din namin itakbo doon si Storm para mapaka-, makapon na rin, para medyo maging humaba ang buhay, lumusog. Sabi nila, yun daw yung ano. So yun, kain muna tayo na mabilis para anytime pwede tayong umalis. Halika dito, ayan ha. Pabango muna tayo. Pabango ulit ang aming dalaga. Dalaga. Hindi na pala dalaga. Ayan. Lola na pala to. Tanda ka na eh. Oh. Hey, good morning. Ayan, nag-aantay na lang tayo ng tricycle. Ah, iwa. Iwa. Nangyari. Papunta ngayon tayo sa Biyaya. Oh, kasyang-kasya. Oh, kung ano yung mga pwedeng gawin. Uy! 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 Okay, so, marami nang nakapila, no? It's almost six o'clock. six ten. So, hanggang doon na yung pila sa dulo. Ayan, daming aso. Sarado pa yung registration. Check natin sa harap.
Bahala na tayo, ma'am. Dulo sa dulo. Sir, sir. Pila sir, sa dulo yung bagong ano, sa dulo. Doon po, doon po. Sundan niyo po tong pila na to. Doon po pila.
Dulo.
Haba pa yan.
May mga van pa sila. Daming laman yan. Haba-haba pa. May mga nakapasok na sa loob kanina, mga pila ng mga madaling araw to. So mamaya pa tayo. Good morning, six twenty. Mahaba na ang pila, no? Dito na sa labas ang pila, yung mga nag-aantay makapasok dun sa registration. So nang makikita nyo, nandun na sa dulo na ang pila. Medyo marami-rami ngayon. So ang diskarte dapat dito kung dalawa kayo, yung isa maghahawak, yung isa magpipila, no? Yung isa maghahawak ng cage dito sa labas para hindi nakapila kasi, kasi kung nakikita nyo, nakapila rin yung, yung mga cages, eh, pati aso, yun. Yun o, dulo. Dulo. Ongoing na ba yan? Pila-pila lang? Ah, nakapila lang.
Nakapila na kayo, sir?
Ah, okay. So, umuusad naman yung pila. Tapos, kailangan lang talaga i-ready yung screenshot, saka yung email, and then yung payment siguro para mabilis yung ang dami.
Ah, isa lang kasi na-register ko, pero dalawa yung aso ko. Pwede ba yun? Hindi. Mamaya na lang just in case. Chance yun sabi sa page. So, update lang tayo, no? Bali, ano na, seven ten. So, yung pila natin, nandito na tayo sa may halos kalahati. So, medyo malapit-lapit naman na tayo doon. So, yung iba nasa loob na, nagre-register na ulit. Tapos, doon kasi sa may harap, doon ipapakita yung uh, screenshot ng email, saka yung proof na nakaregister tayo. Okay, so yung pila natin, ayun na. Saan si Darlene? So, dito muna natin nilagay si Snow. Yan, kasama ng ibang mga nag-aabang para hindi mahirap mag-ano. Hey, Mick, hey, Mick. Almost eight o'clock na. So, nandito na tayo sa may malapit sa entrance sa San si Darlene. Ayun yung bantay natin. So, malapit na tayo. Makakapasok na tayo. Konting tiis na lang. Konting tiis na lang. So, waiting muna tayo dahil inaantay nilang pumasok yung confirmation dito sa system nila kasi wala akong na-receive na email. No? So, inaantay lang natin. Doon may number naman na tayo. So, nakapila na tayo sa registration. Yan dun. So, double check uli nila. To, so, yung number ni Snowy is seven two three. seven two three. Yay! Ang laki oh. Kanino kaya yun? Scooby-Doo. <laughs>
Meron kayo online, sir?
Ha?
Meron kayo online?
Opo, naka-online ano kami. Yung anti-rabies niya pwede pa yon kahit nung March lang kami.
Mag Yearly po yung ano, March.
Nitong year. Pwede pa rin. Oo.
Yearly po yung anti-rabies, sir.
Ah, okay. Sige. Thanks. Huwag na. Yearly daw yun.
Pangalan niya, five years old po siya. May previous siya, sir, na nanganak na siya. Wait na lang natin tawagin dito, sir, ha? Dito na lang na side.
Ah, dito muna.
Thank
Going yung registration dito yung pipila sa may tent na to, no? Tapos, pag na-input na nila dun sa kanilang system, aantayin na lang namin yung dog tagging cage number nitong area na to. Tapos yun ang ilalagay sa, sa cage palatandaan. Tapos dadalhin natin dun sa loob. Okay? Tapos nandito si Sir Ben, Benhur Abalos. Ah, sa kanya pala to. Alaga pala niya. Hello. Okay, so pasok muna tayo sa loob, no? Check natin ano bang program meron dito. Ah, okay, okay.
Responsibilidad ng may-ari na sagutin lahat ng expenses.
Na may hayop. Okay po, aso, pusa. May local ordinance po kayo tungkol may mga barangay ordinances din ba? So, tatandaan po natin.
Meron silang mga freebies sa loob. Pero i-scan mo. So parang may data ka dapat.
O, iniscan mo.
Hindi, tinignan ko lang kanina. Sir, pwede magtanong. May idea ka ba kapag ka nag-open ng walk-ins mamaya, may mga form pa bang pipirmahan? Ganun.
Pag ano, pag meron lang mga slot na hindi hindi na hindi na hindi dumating.
Oo. Sabi mag-a-announce daw sa page eh.
Oo, mag-announcement.
Pero kunyari nag-open, dito na agad. Dito na may mga form.
Oo, dito na oo. J B R. Palakpakan naman natin ang kaibigan. Ayun po, maraming maraming salamat.
So dadalhin na natin sila Snow sa ano, operation. Nasaan na? Ayun, tapos na. Yari ka, Snow. Oh, nandito na tayo sa pre-op. Uh, pila ulit tayo. Pwede na iwan, sir? Halika na, dito tayo sa loob. Bantay mo lang. Ha?
Papasok naman yan sa loob eh.
Papasok naman sa loob eh. Diyan ka lang?
Marami, marami, marami pa.
Oh, uwi ka na. Uwi ka na, dali. Okay, so update lang tayo ng mga kafambam. Naka-line up na si Snow. Shh. Ayan, naka-line up na siya dito sa area na to. Uh, dyan yata yung anesthesia. So, dyan na ilalagay sa anesthesia. Then yung pinaka main operation niya, dadalhin niya dito sa may loob nitong building, no? Kasi itong area na to, ito yung kanilang operation, ano, dyan, dyan gaganapin yung pagpapakapon. So dito, dito yung anesthesia. So pasok muna tayo ng, papasok muna tayo ng gym kasi may program doon, then may mga, may mga booth doon na pwede nating pagtanungan kasi may mga freebies sila doon, basta mag-i-scan lang ng kanilang barcode, may mga freebies tayo makukuha. So balik-balikan na lang natin si Snow kasi medyo matagal pa, nasa three hundred pa lang yung kanilang in-operation na, yung kanilang ina-anesthesiahan. So sabi ni ate bawal daw dyan. So talagang tatambay muna tayo sa gym. Tara, o kaya bili muna tayo ng ano, tubig. So ito yung kanilang surgery area. So maraming ano yan dyan, maraming lamesa yan dyan sa loob. No? Diyan ginagawa yung pagkakapon nila. So
Sa ating mga pets, maraming salamat.
Correct. Kinikilabutan. So bago tayo magpatuloy,
Claim stub ninyo yung mga pet niyo, baka nalaglag or ano. Kasi pag hindi niyo
so ito yung sitwasyon ngayon dito sa labas ng may anesthesia area, no? Medyo tambak na sila dito. Ayun si Snow, no? Medyo tambak na, medyo marami na sila. So based sa information, no, nasa three hundred pa lang yung kanilang nilalagyan ng anesthesia, samantala may naiiwan pa dito. Ang number kasi ni Snow is nasa seven hundred twenty-three. So ito mga nasa harap to, mga nasa three hundred plus pa lang yan. So medyo hindi tugma yung number, hindi sunod yung number. Medyo na-stress na rin yung ibang alagang hayop dahil Bilad sila sa araw. So ang gusto nilang mangyari, um, aircon sa aircon sa may gym, aircon sa may gym, 'di ba? So dadalhin yung pet doon, tas tatawagin na lang dito, which is in, paano tatawagin? Eh nasa gym, eh hindi mo man maririnig yun doon eh, 'di ba? Kaya yung iba talagang pinupush na lang nila dito para mapansin at maiusog na yan doon. Hingal na, hinihingal. Hingal ka na? Ah, hingal ka na? Ah, uhaw ka na? Ah? Time check, ten o'clock. Pero madami pang pila. Pakahaba pa, doon pa sa dulo. ten o'clock pa lang to. Bili mo tayo pagkain. May nawa, may nakakawala pang pusa.
Walang naman. Eh, ang init sa loob. Leather kasi.
Okay, no? Uh, update lang tayo. So around ano na, eleven fifteen, medyo ano na, tirik na yung sikat ng araw. So medyo yung kalagayan ng mga pets is medyo bilad na. So good thing lang kasi naglalagay na sila ng panibagong tent dito, karugtong dito kasi natatambak na dito sa may area na to. Papasok dito sa may uh, anesthesia area na papasok na dun sa may operation, no? So yan, buti na lang dinadagdagan na nila dahil kawawa rin yung mga pets na nandito na nakabilad.
Nakuha na yung aso mo?
Ah, ito na.
seven thirty-eight! seven thirty-nine!
Okay, no? So time check tayo, eleven thirty. So ito na yung sitwasyon natin dito sa ano, dito sa school, no? Medyo makulimlim, parang uulan pa. So bali nakuha na, naipasok na sa loob si Snowy. Yan, napasok na siya sa loob. So mag-aantay na lang tayo ng mga ilang oras siguro, depende rin kasi kung ilang oras, anong oras siya magigising, no? Medyo nakakagutom na, eleven thirty lunchtime. So di ko alam eh, one hour, two hours. Depende siguro sa ano, anesthesia. Okay, let's go. Cage natin. Si Ma'am Rina, shout out. Yung mga bisita. Oh, update tayo. Ano oras na? eleven thirty-five. So marami pa rin nakapila dito sa may labas. Grabe. eleven thirty-five. So parang sa aso, ang nakakapuna yung mga nasa seven hundred plus na. Sa pusa, six hundred yata. So hanggang dulo pa yan. Ah, may gulay. So medyo nakakagutom, no? Kakain muna tayo dito ng tanghalian. Dito kay Boss D. Kain tayo ng tapsilog. So dito tayo sa may releasing area mag-aantay. Pares lang pala yun. Uh, releasing area. Baka natawag na yung number natin.
So tatawagin nila yung number kasi kung gising na yung alagang hayop. So dami na, no? Mga tulog pa yung iba. Nandun na sa loob si sir. Yung mga pets na iba na galing sa taas. So doon nakalagay. Ayun. Naku, baka nandyan si yung alaga namin. Ayun, no? Ang himbing. Ayun, may nagising na. Ah, karamihan po.
One, five one twelve, five twelve, five three nine, five three two, six hundred eighteen, six hundred nineteen, six hundred twenty, seven hundred thirty-three, seven oh one, six one six, six eight four, six eight three, seven three two, six one five, six one seven, six nine six, six nine five, six one three, two, one five zero.
Okay, time check. twelve thirty-five. Check natin kung pwede na i-release. Check natin. Tatawag na sila. Feeling ko ito. Ala, tulog na tulog pa. Ala. Oh, feeling ko ito yan eh. Si Snowy. Oh. Okay, time check tayo. one fifty, one ten. So, ngayon sa releasing area, yan, sa may pinaka-basement. Medyo masarap ang tulog ni Snow. Medyo matagal. So, sana bago mag two o'clock, magising na siya para makauwi na, makapag ano na, relax, relax na rin. Okay, time check. one thirty-five. Tulog pa rin yung alaga natin. Sarap-sarap ng tulog. Ano, mamaya ako pa mahuli. Ah, ako pa yung hul-, mahuli dito sa venue. Eh, Snowy, gising na. Oy, nakikita kong gumagalaw. Ayun na, gumagalaw na.
Aso.
Gumagalaw na siya.
seven three eight, Aso. Zero. Six nine zero, five four two, six one two, seven three eight.
Gising na, gising na. seven two three, hanapin ko lang yung cage. Naka-cage ako. Hanapin ko lang. Oo. Okay. Meron man. Teka. Kulay pula. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uy. Uwi ka na ha?
Ma'am? Okay na po. Eh, ano ko, medicine na lang. Paano intake na ito? As in, pipilitin lang. Nandito na kung anong oras. So, tapos na tayo guys. Uh, pauwi na tayo. Inaantay na lang natin si Darling para may kasama ako mag buhat. Medyo mabigat to at maulan-ulan. So, maraming salamat sa mga nanood. Bye! Snowy! Hello ka pa? Hello? Snow! Uy! Uy! Welcome home, Snow! Ayan, ano, how's your feeling? Kumusta? Groggy ka pa? Groggy pa yan ah. Groggy. How's your feeling? Ah, groggy. So, magpapagaling ka na ha. Okay? Bye-bye. Bye-bye. Ikaw, gusto mo? Gusto mo mawala ng itlog? Ha? Uy. <laughs>